So ngayon mga guys ay maglalaga tayo ng baka. So ayun guys. Ayun guys, magsinabawang karning baka po tayo. So ayun guys. Nilagyan po natin ng karlang itong ating karning baka guys para medyo malapot yung kanyang sabaw. Ayun, at may sangkap po tayong atsal. Ayun guys, nilagyan natin ng atsal. Medyo malambot-lambot na rin itong ating nilagang karning baka guys. Dahil kanina pa ito aking pinapakuluan. So lalagyan na rin natin ng mga dahon guys. Itong pitsay. Ayan guys. So ilalagay na natin itong lahat itong ating sangkap. So titikman natin guys kung sakto ba ang kanyang timpla na. Ayun. Napakasarap guys. So ayun guys, luto na po guys. So papatayin na natin ito ang ating blower. Dahil luto na po guys. Ayun. So So ayun guys, kakain na kami guys.
Kainan na!
Dahil luto na po ang ating sinabawang baka. So ayun guys.
Atsara!
Itong sabaw guys ng karneng baka. Tapos mais na kanin. Ang kapares ng ating sinabawang baka. Ayun guys. Tapos sabaw. Yung kanila guys ay rice po yan guys. Ako lang ang magmamais guys.
Kaon na ta.
So kakain muna kami guys. At magpi-pray muna kami. So thank you for watching guys.